Kahapon, napanood natin ang matinding pagsubok sa kalusugan ng mga anak ng mag-asawang Joebert at Vangie.
Nagkasakit ang panganay na anak, namatay ang pangalawa, nakunan sa pangatlo at pumanaw din ang biyenang babae at ama ni Joebert.
Sobrang hirap. Gusto ko nang tumalon sa building ng hospital.
Sa pang-apat na pagbubuntis ni Vangie,
May worries pero masaya.
Masaya ako <laughs> pero mas nangibabaw sa akin yung takot.
Magiging okay na kaya ang kanilang baby? Patuloy nating subaybayan ang kanilang kwento dito lang sa The seven hundred Club Asia.
susunod na.
Welcome to The seven hundred Club Asia. Felichi, mm. as a mother of four children, habang pinagbubuntis mo ang second baby mo noon, ano yung nararamdaman mo?
Yes. You know, because uh, medyo ano ako ng konti, uh, nervous. <laughs> Kasi yung first baby ko, I mm. bled. And then I had I had to bed rest mm. for a certain period of time. So, syempre, this time I tried to be more, you know, tried to take care of myself, tried to eat well, ganyan and all that stuff. So, pero, syempre, ayaw kong mangyari yung nangyari dun sa unang experience ko.
I think there's a common, um, common, yung normal, yes, oo.
Na ganong feeling din ng, na, nararanasan ng mga nanay. Yeah.
Until you <laughs> experience.
Yeah. <laughs> Ayan.
Kaya magkahalong kaba at saya naman ang nararamdaman ng mag-asawang Maningo nang muling nabuntis si Vangie. Maging healthy na kaya ang kanilang bagong baby? Patuloy nating subaybayan ang kanilang kwento. Let's watch this.
Tugon sa panalangin ni Yesha ang pang-apat na pagbubuntis ni Vangie.
May worries pero masaya. Si, siguro kasi ito talaga, nag-pray na kami na masundan si Yesha.
Masaya ako <laughs> pero mas nangibabaw sa akin yung takot. Sobra ako nagpanic nung time na yon. So, hindi ko malaman kung anong kailangan gawin. So, ang immediate na hinanap ko nun, naghanap kami ng specialista for uh, high-risk pregnancy. Mas magastos siya. Of course, yung provision ng Panginoon, pang pa-check up, talagang pinagsikapan ko i-provide.
Sa ika-anim na buwan ng pagbubuntis ni Vangie, napag-alaman niya na may problema sa puso ang anak.
Tapos nung nagpa-fetal two D echo ako, ako lang mag-isa. So imagine hearing the news and seeing yung tinuturo ng doktor na may problem sa heart ng baby. Tapos ako lang mag-isa. Very devastating.
So, nung nalaman namin yon, sobra, sobra. <laughs> Ito na naman yung mga broken moments namin sa Panginoon. Nilaban namin sa panalangin.
Pinanetwork namin sa prayer intercessors namin, maraming mga nanalangin para sa kanya.
Naghimala ang Diyos na maging maayos ang vein sa puso ng anak. Nang mapanganak ni Vangie si Keziah Hadasa, hindi nila inaasahan na haharap pa sila sa mas mabigat na hamon sa kalusugan ng sanggol.
Ang bad news ay uh, may butas yung puso niya, may U T I siya, may sepsis siya. Yung word na sepsis nung narinig ko for the third time around. So nanlamig lahat ng binti ko at napaupo ako, nahi, hindi ko malaman anong pakiramdam ko nung time na yon.
Sabi ng doktor, naagapan. Salamat sa Diyos dun sa wisdom na binigay kay Joebert na ipatest kasi naagapan siya. Kung sakaling naiuwi namin siya ng well baby, baka mangyari uli yung nangyari kay Zia.
Bukod sa butas sa puso, napag-alaman ding may kondisyong Total Anomalous Pulmonary Venous Return si Keziah. Upang matulungan ang naturang kondisyon ay kinailangan siyang sumailalim ng cardiac catheterization upang malaman kung saan kakayanin ng sanggol ang open heart surgery.
We knew na mas mahirap yung dadaanan namin. And I told the Lord, Lord, di ba sabi mo, ibibigay mo tong batang to, pero hindi, kung ibibigay mo to, hindi mo siya kukunin.
So sabi <laughs> namin, ah, for how many months? Yung bata pala na hawak-hawak namin, eh, no? Kumbaga anytime pala po pwede na mawala. Sabi ko, Lord, baka naman pwede. Talaga, talaga na yung paghagil ako sa Panginoon. Lord, wag na. Ang thinking ko, una yung pain ng asawa ko. Pangalawa yung pain ng anak ko. Nung panganay na ine-expect niya yung kapatid niya yun. From that moment, yun na yung waiting moment namin na may chance pa ba na mabuhay ang anak namin? Every second counts. Yun na yung time na kada matutulog kami, nagigising kami, just to check kung buhay pa yung anak namin.
Kahit may mga trials kami, alam ko hinagil ko sa Lord yun. Lord, hindi mo na siya pwedeng kunin. Meron na sa'yo. We have our first fruit na. And this one, ito na yung ibinalik mo sa amin.
Mapagtagumpayan kaya ni Keziah ang delikadong kalagayan? Tunghayan natin sa linggong ito.
Eric, grabe, no? Parang pabigat ng <laughs> pabigat, no? Parang ha- ang hirap nun for a mother, you know, not to know kung ano ang magiging kahihinatnan ng kanilang na-discover.
Yeah. Tsaka yung feeling na ito na naman.
Yes, diba?
Di ba? Parang ano nang gagawin ko dito? Parang di pa ako tapos. Meron pang kasunod.
Oo, I'm sure nag-grieve pa sila from the past things that happened, no?
Exactly. Exactly. Yeah.
Wow, sa kwento ni na Joebert at Vangie, napanood natin na ang buhay ay wala talagang katiyakan. Hindi natin alam kung kailan ito kukunin ni Lord. Ang mahalaga, Alam natin kung saan tayo tutungo.
Para magkaroon tayo ng eternal life kasama si God, isabuhay po natin ang A B C na ito. Letter A, admit that we are all sinners. Romans three twenty-three says, For all have sinned and fall short of the glory of God. Lahat po tayo ay nagkasala at hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili.
Letter B naman po, believe that Jesus died and rose again to pay for our sins. Yan, siya po ang solusyon. Kaya salamat sa kanyang dakilang pag-ibig, isinakripisyo niya ang kanyang buhay para mailigtas tayo.
And letter C, confess with your mouth that Jesus is Lord. Romans ten thirteen declares, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Kaya kung nais mong matiyak ang iyong kaligtasan at magkaroon ng buhay na walang hanggan, pwede po kayong sumabay sa isang panalangin ng pananampalataya mula para sa Diyos. Nananalangin ka ngayon, mananalangin tayo ngayon na tayo'y magtitiwala at tatanggapin natin itong kasiguraduhan na ito ng kaligtasan mula sa ating Diyos Ama sa Langit. Manalangin po tayo. Aming Diyos na aming Ama sa Langit. Ngayong oras po na ito, kami na lumalapit sa inyong trono ng habag, trono ng pag-ibig, at kami naniniwala at nananampalataya na ikaw lamang ang makapagliligtas po sa aming lahat. Tinatanggap ko po, sumabay po kayo sa itong, sasabihin niyo po ito, tinatanggap ko po ang kaligtasan, tinatanggap ko po ang pag-ibig, tinatanggap ko po ang iyong presensya at kapangyarihan sa buhay ko. Tinatanggap ko po ang bagong simula, bagong pag-asa, at bagong buhay. Naniniwala ako, Panginoon, na namatay kayo sa krus ng Kalbaryo at pagkatapos ng ikatlong araw, kayo'y nabuhay muli at ako'y niligtas mo, Panginoon. Tinatanggap ko po ang kaligtasan, ang kasiguraduhan na ikaw lamang ang makapagbabago ng aking kasalukuyang kinalalagyan, ang aming buhay, ang aming kalusugan, at higit sa lahat, ang aming espiritual na kaligtasan.
Yes.
Maraming salamat po, Panginoon, dahil ika'y nabuhay, para ako'y iligtas.
Mm-hmm.
Salamat po sa oras na ito na ako'y makakasama mo sa habang buhay, Panginoon. Pagkatapos ng buhay namin sa lupa, may naghihintay na bagong buhay, Panginoon. Kasama ka in all eternity. In Jesus' name I pray.
Amen.
Amen and amen.
Amen. Kung sumabay ka sa aming dasal at tinanggap si Jesus bilang iyong Panginoon at personal na tagapagligtas, isa ka ng bagong nilalang. Ang iyong pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Balitaan mo naman kami, kapatid, tungkol sa mahalagang desisyong iyong ginawa. Please text, "Yes, tinanggap ko si Jesus," your name and location, at ipadala yan sa zero nine one seven, one two six, one four four two. Again, that's zero nine one seven, one two six, one four four two.
Kung napapanood mo ang show na ito sa YouTube, i-comment nyo po ang "Yes, tinanggap ko si Jesus." Para naman sa mga gustong sumali sa aming online Bible study group, i-comment po ang B S G. Excited kami na lumago kasama ninyo sa mas malalim na pagkakilala sa Diyos. May God bless your new journey with Christ.
Samantala, sa ating pagbabalik, makakasama natin sa studio ang mag-asawang Joebert at Vangie. Ano kaya ang kanilang nararamdaman nang muling mabuntis si Vangie?
Ano-anong pagsubok pa kaya ang naghihintay sa kanila, Felichi, at paano nila ito malalampasan?
Ang mga kasagutan at iba pang katanungan sa pagbabalik ng The seven hundred Club Asia, dyan lamang kayo.
Ang iyong kabutihang loob ngayon ay maaaring magbago ng mga buhay bukas, maghatid ng pag-asa, pagpapagaling at pagbabago sa pamamagitan ng C B N Asia. Bilang pasasalamat sa iyong donasyong one thousand pesos, makakatanggap ka ng online access sa dokumentaryong The Genius of Israel.
The country needs you. It's time to serve, and that's really what it's about.
Plus, ang downloadable devotional na Reflection and Awe. Become a C B N Asia partner today.
Welcome back to the seven hundred Club Asia. Kanina napanood natin sa kwento ni na Joebert at Vangie na nagpray ang kanilang anak na si Yesha na magkaroon siya ng kapatid. At sinagot naman ito ng Panginoon. Muling nagbuntis si Vangie.
Ano kaya ang kanilang nararamdaman at paano nila hinarap ang panibagong hamong dumating sa kanilang buhay? Para sagutin yan, narito muli ang mag-asawang Joebert at Vangie Maningo. Welcome muli sa <laughs> second day of your story.
Yeah.
Ayan, welcome. Ayan.
So, Joebert, no? Ano yung tumakbo uli sa isip mo, no, na No, nang sagutin na ni Lord yung panalangin ni Yesha na magkaroon ng kapatid. At ayun naman, no, God bless you again, no, for the fourth time ng isang baby. Nagbuntis muli si Missus Ano yung tumakbo sa isip mo?
Ah, kami po bilang mag-asawa, we've always been um, hoping that there is always a restoration sa Panginoon.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Even after all the devastating things that happened in our family, we always believe that restoration will come.
Mm-mm.
Mm.
We serve a good God. We hold on to a good God.
Yeah.
And uh, we felt that this time, this is God's moment for restoration.
Mm.
So we have that confidence. Siguro sa iba, pupwedeng ayaw mo na mag-hope, pero sa amin this time, we felt that this is God's moment.
So Vangie, ano naman ang naramdaman mo nang malamang may problema ang bata matapos ang anim na buwang pagbubuntis?
Na-reconcile ko na na, sige, parang Lord, um, hiningi ito ng anak ko. This time na mabubuntis, mas talagang mananalangin, mas mag-iingat.
Oo.
Kung dati, parang lahat kami sa charity, talagang pinaghandaan to.
Mm.
Yung mga check-up, talagang ev- halos every month or kada check-up, talagang nakikita namin siya sa ultrasound.
Yes.
So, nung nalaman namin, kasi dahil may G D M ako, nung, nung buntis ako nun, may, may di-, diabetic ako nung buntis.
Mm.
So, kailangan may fetal to the echo.
Mm-mm.
So, nung pina-check yun, parang mag-isa lang ako kasi kailangan, yung sasakyan, parang walang, parang may problema ata yung sasakyan namin, hindi siya nakasama.
Yes. Yeah.
So, pagdating namin, pagdating ko dun, parang yung hinga nung, <laughs> nung doktor, sabi niya, may kasama ka ba?
Yeah.
Sabi niya ganyan.
Mm.
Oh.
Tapos sinabi na may problem yung heart. Sabi niya, kaya lang masyado pang maliit yung baby. So we have to parang another fetal to the echo. Tapos, very ano pa, wala silang printer nun. So yung nasend sa aking result, mas matindi.
Ah.
Mali.
Oh my God. Oh Lord.
Pag tiningnan ko, sabi ko,
<laughs>
Iba.
ilang diagnosis. As in very, yes.
It was the wrong one.
Tapos nung tinignan ko yung name, iba.
Mm.
As adult.
Adult. <laughs> Nag-message ako dun sa ano, sabi ko, did you know? Sabi ko, how hard it is for us. Talaga nag-email ako dun sa ano, did you know, gaano kahirap sa amin to?
Oo. Mm, mm-mm.
Tapos nag-sorry yun sa, sa hospital. Kasi talagang mali.
Yeah, yeah.
Parang, syempre titignan ko dun is diagnosis.
Parang adding insult to injury, di ba?
Adding in, eh, sobra. Parang <laughs> yun. Tapos, yun, nalaman namin na ganun nga yung sitwasyon.
Mm-mm. Yeah.
Parang, Lord, again?
Yeah.
Mm.
Ayun, sobrang hirap.
Wow. Yeah. That mu- that must have been so tough, no?
Yes, no? So Joebert, matapos na, yun, no, maraming pagsubok sa pagbubuntis ni Vangie and finally, sa wakas, no, naisilang na si baby Keziah Hadasa. Ano yung naramdaman mo nung panahon na to?
I was at the operating room. Nagpe-pray po ako doon. Nag-intercede po ako doon while ang aking mag-ina ay nasa loob. Ah, uh, yeah, masaya ako. Lalo't nung sinabi ng doktor na lumabas na ang aming anak.
Mm.
Pinakita sa akin ng doktor. Daddy, ito na, it's a healthy baby.
Mm.
So I was in a state of prayer and fasting during that time. And when the Lord spoke to me saying na pa-check up lahat.
Patest.
Yeah.
Patest lahat. Tapos masaya ako, napansin ng doktor na hindi ako mas- hindi ako completely masaya. So parang nawiwirduhan yung doktor.
Mm.
Yeah.
Sabi ko, Doc, oh, of course I'm happy. No, parang sabi ko, kako, but can I ask a favor, kako? Because ito yung mga nangyari before.
Yeah.
Pwede ba pa-check yung dugo niya, lungs niya, everything?
Yeah.
X-ray.
Gusto kong lalabas na. Okay.
Mm.
Sabi niya na hindi ho namin usual, hindi ho yan usual yung request nyo.
Mm.
Mm.
But uh, since you say so, uh, gagawin namin. Sabi niya, it will just reflect in your bill. <laughs> Sabi ko,
Mm.
Oo.
eh, malakas loob ko kasi nakapagtabi ako kahit papaano.
Naka, oo, you, you prepared for it.
Hindi ko naman alam na talagang to the roof naman talaga yung itinaas ng bill.
Oo.
Pero okay lang, sabi ko, eh, safety nila yun. Tapos nung after nun, umakyat sa amin yung doktor. Sige, hintayin nyo na lang po sa room. Sabi niya, ano po, uh, pag-akyat ng doktor, nung lumabas yung resulta, kinabukasan, sabi niya, good news and bad news.
Mm.
What would you like to go first?
Oh.
Mm.
Like, parang ano yan ah, <laughs> parang, parang walang mag- like, sige kako, let's go for the good, bad news muna.
May choice. Mm.
Yung bad news, yung lima, limang, may, limang sakit niya.
Condition.
Four.
Uh, may pneumonia, may U T I, may, may A S D, may butas yung puso niya.
Mm.
Mm.
Tapos meron siyang, ano to, may sepsis. Tapos yun, yung keyword na sepsis.
Mm, yan naman.
Yeah.
Tapos meron pang, may, may butas pa sa puso.
Mm.
Sabi ko parang, parang <laughs> what in the world is happening right now?
Yeah. Yeah.
So talaga napaupo ako dun sa hospital.
Mm.
Tapos ano ang good news? <laughs> Sabi ko, ang good news is naagapan. Buti pinacheck niyo siya.
Mm.
Praise God.
Yan po.
Wow.
Yan po.
Praise God.
Ah. Ang
God was protecting your baby. Kaya nangusap sa'yo.
Nap- napansin ko lang, no, sa, sa lahat ng pagsubok na dumarating, tumatalino si, <laughs> si nagiging wise siya.
<laughs> Oo, diba?
Diba? So, dahil natututunan niya na, napaghahanda, in a way, nagiging wise ka sa mga decisions, nagiging discerning.
Oo, pinagdadaan.
Discern.
Di ba?
Vangie, Vangie, ano ang nasa isip mo nang ah, nagkaroon ng matinding sakit yung baby mo at that time? Ano yung nasa isip mo nun?
At that time, sabi ko, Lord, dadaan lang kami uli. But this time, gagaling to. Parang alam namin, there's a small hole in me.
Mm-hmm.
Small faith.
Yeah.
Na sabi ko, Lord, dadaan lang kami dito ha.
Mm-hmm.
Pero alam ko, gagaling siya.
Mm.
Whatever it is, gagaling siya.
Mm-hmm. Wow. Praise God. Praise
Joebert, ano, gusto ko ma- malaman naman, no? Ano kaya yung naging, ano yung naging reaksyon ni Yesha nung uh, nakikita niya, no, na nahihirapan yung kanyang kapatid during this time?
Of course, sa bilang bata, siyempre di niya ganun na-express yung kanyang sarili.
Mm-hmm.
But naramdaman namin sa kanya, somewhat, I know, medyo nagiging traumatic sa kanya.
Mm-hmm.
Kasi two years old siya nung nawala yung si Zia.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Would you believe that even there are moments sa kwarto naglalaro siya mag-isa and she's saying na kalaro niya yung kanyang kapatid?
Oh.
Two years old, so more than how many years ago na yun nakakalipas, still fresh sa kanya.
Mm-mm.
At uh, I know nung nalaman, hindi niya diretso naririnig sa amin yung condition, pero nararamdaman niya yung iyak namin whenever we're praying as a family.
Yeah.
Umiiyak din ba siya? Pagka, may moments ba na umiiyak din siya?
Nase-sense niya, no?
Umiiyak siya.
Umiiyak din siya?
And then uh, nakita namin na yung sabi ko sa kanya, di ba pinag-pray mo yung kapatid mo?
Mm.
Binigay sa'yo.
Mm-hmm.
Sama mo ulit sa prayer na gumaling siya.
Yeah.
Mm.
And that is something na mga ganong moments nalilay yung foundation ng aming panganay na anak sa importansya ng pananalangin at ng pananampalataya.
Mm-mm. Papapana. Power of prayer, no? Oo.
Maybe in a very hard way.
Yeah.
Mm.
<laughs> But yeah, it is what it is.
Mm-mm. Yeah. Vangie, you, you said earlier na you knew that dadaanan mo lang to, you know, that the Lord will, will uh, uh, preserve the life of your child, no? Meron ka bang pinanghahawakan na pangako or was it just an inner, um, you know, parang confidence na God will see you through?
Nung binasa ko yung sa Luke eight fifty, yung kwento ni Jairus na sabi niya, sabi ng Lord sa kanya, um, umuwi ka na, magaling yung anak mo.
Okay. Okay. Oh, yes.
And those times na naglakad siya, imagine, ima-, I'm imagining it, nung time nila, na walang sasakyan, naglakad siya.
Mm-hmm. Yes.
How long did it took para maglakad siya?
Yeah.
And that's the waiting time namin.
Oo.
Sabi ko, Lord, we are in the waiting time and we know at the end, Zaya is healed.
Okay. Praise God, no? So talagang salit, salita pa rin ng Diyos ang magsusustain sa iyo, eh, no?
Ayun yung pinanghawakan ko talaga.
Sa iyong paniniwala that He is a rewarder of those who seek Him.
Yes, seek Him.
Tama, ano?
Yeah?
So, yung faith nila patuloy na pinapalakas ang Panginoon.
Yeah.
Pero, uh, Joebert, sunod-sunod kasi yung pagsubok. Eh. <laughs> Parang sa pakikinig ko pa lang talagang medyo, ako honestly, no, parang na, napapagod ako dun sa pinagdadaanan ni Joebert bilang tatay.
Uh, yeah.
Joebert, pakiramdam mo ba pinabayaan ka ng Panginoon?
Never in my life na naramdaman ko pinabayaan ako ng Panginoon. Kasi kahit na gaano kabigat yung dumarating sa amin, ang lagi ko nang sinasabi sa Panginoon, Lord, uh, alam ko hindi mo ako pababayaan, but gusto ko lang yung sense of assurance mo.
Mm-mm.
That every step that we're taking na mahirap, Lord, ang request ko lang, just, just a sense of your touch.
Yeah.
It's, siguro, it's not about asking for a sign. Parang for me, it's napaka-shallow nun kung hingi ka lang ng sign na nandiyan ang Panginoon. But I want, I want it to become more personal na, Lord, kahit mahirap na nilalakaran ko to, ang gusto ko lang assurance, habang nilalakaran ko tong mahirap na daan na to, kasama kita. Sapat na yun. For us, it's more than enough na kahit napakahirap ng sitwasyon, lumalakad kami na kasama namin siya. May magandang mangyayari pa din.
Mm. Amen. You know, Vangie, sa lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan nyo, no? Um, alam ko na yung sagot dito, pero gusto kong marinig sa'yo, no? <laughs> Saan ka humuhugot ng lakas?
Wala tayong ibang panghahawakan ng lakas eh. Maliban sa Lord, yung kaming dalawa.
Mm-hmm. Okay.
Yung as a family, kaming dalawa bilang mag-asawa, as a family kasama si Yesha, yung panalangin, yung time na yun, mas naramdaman namin yung kalapitan ng Panginoon.
Mm-hmm. Oo.
Mm-hmm. Yung kada, lahat, parang lahat ng, lahat ng pagnanalangin ka, parang ang lapit ng langit.
Mm. Wow.
Parang ang lapit na, nandyan lang ang Lord. Yun pa rin, yung parang pag broken na broken ka, that's the nearest you have para maramdaman ng Panginoon.
You know, that's so beautiful kasi minsan pag may problema ang pamilya, nagkakawatak-watak eh.
Yes.
But you showed through your testimony na the pagsubok, yung mga hinarap ninyo, just brought you closer together as a family.
May nagtanong nga sa amin ho noon eh.
Diba?
Sabi ko, sa akin nun, personally as a husband, mas minahal ko yung asawa ko at mas minahal ko yung anak ko.
Mm.
And it, that give me more reason to say that whatever happens, Having a broken family is not an option for us after we, what we've been through.
Thank you so much, <laughs> Joebert and Vangie, for sharing your powerful story. Tunay na kahit dumaan tayo sa madilim na landas ng buhay, ang Panginoon pa rin ang ating tanglaw ng pag-asa. Hindi niya tayo iiwan, sabi nga ni Joebert, hindi niya tayo pababayaan.
Amen, amen. Samantala, kung mayroon kayong sakit o dala-dalang kabigatan sa buhay, pwede kayong tumawag sa ating mga trained prayer counselors. Narito sila para alalayan kayo at ipagdasal. Ang aming hotline ay eight seven three seven zero seven hundred. Pwede rin po kayong mag-chat sa amin sa Facebook Messenger ng The seven hundred Club Asia.
Developing the habit of generosity is easier with GCash Scheduled Transfers. On your GCash app, tap Transfer. On the bank transfer page, tap Add Account. Select B D O. Create a nickname. Enter the account name, C B N Asia Incorporated. The account number, zero zero three zero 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 five five two six zero, and your email address. At the bottom of the screen, tap Add New Schedule. Choose to donate weekly or monthly. Select your preferred date. Input the amount of your donation. Tap Next. Review details, then tap Confirm. Good will come to those who are generous. Become a C B N Asia partner today.
Ang word ni Lord ay isang tanglaw. Ilaw kapag madilim, para di ka maligaw. The best kung babasahin mo araw-araw. Ito ang Tanglaw, a devotional app where you can read and listen to God's Word anytime and anywhere. Madaming lessons and memes na madaling i-share. Made for you by friends who care. Get the Tanglaw app.
Minsan, sinabi ito ni Martin Luther King Junior Everyone can be great because everyone can serve.
Super agree ako dyan. Kasi, kasi kahit si Jesus, dumating siya sa mundo hindi upang paglingkuran eh, kundi upang maglingkod. You know what? Serving others is a great way to make our world a better place.
Tama. You know, ganyan ang ginagawa ng ating mga matatapang at masisipag na volunteers sa Operation Blessing, ang humanitarian arm ng C B N Asia. Sinasakripisyo ng mga volunteers na ito ang kanilang oras, resources, talent at lakas para tumulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Kaya saludo po kami sa inyo.
Yes, kaya kung ikaw ay isang doktor, Nurse, pharmacist, o kahit estudyante, ano pa man ang iyong <laughs> ginagawa, basta may puso kang maglingkod, maaari kang mag-volunteer sa Operation Blessing. You can be a great help in serving our fellow Filipinos and proclaiming the gospel of Jesus Christ.
At kung busy naman kayo pero gusto nyong tumulong sa pamamagitan ng pagbibigay, pwede kayong mag-donate. Be a C B N Asia partner now. Part of your giving to C B N Asia goes to our humanitarian arm, Operation Blessing.
To donate, call eight seven three seven zero seven hundred or scan the Q R code flashed on your screen. Pwede po iyan sa Shopee Pay, GCash, Maya, and B D O Pay app. May God bless your generosity.
Samantala, pakiramdam mo, padilim ng padilim ang buhay mo dahil sa mabibigat na problema? Kapatid, tumingala ka at lumapit sa ating Panginoon. Gawin mo siyang ilaw ng pag-asa at gabay sa pang-araw-araw na pamumuhay.
Tama yan, Felichi. Isabuhay natin ang kathang ito ni Haring David. Si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Sino pa ba ang aking katatakutan? Si Yahweh ang muog ng aking buhay. Sino pa ba ang aking kasisindakan?
Wow, truly Jesus is our light and our salvation. In Him, we find hope, strength, and the promise of eternal life. At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan.
Stories of hope, faith, and love. Help us produce more inspiring shows like this. Be a C B N Asia partner now. Scan the Q R code, call the number on your screen, or chat with us on the Facebook Messenger of the seven hundred Club Asia. God bless you more and more.
Nag-sink in sa akin sa lahat na will I be experiencing another loss of a child? It's too much. Sobra na, Lord. Parang sabi ko, hindi ito yung puso ng Diyos na alam ko.